Dol, ito po ating ginto, lumutang. Meron pong nag-tip sa akin dol na gamitan ko daw ng sabon. Uh, testingan na to dol, huwag gamit og sabon para tanaw nato kung di tinuod ba gyud, legit ba gyud ni siya dol. Muna atong bulawan, lutang mo ning sabon. Tignan natin dol, but atong lagyan. Lagyan natin ng sabon. Ay, legit talaga dol. Yan, hindi na lumutang. Lagyan natin ng sabon. Ay, legit. Legit talaga dol, hindi na siya lumutang dol oh. Salamat sa nagbigay ng tip sa akin na lagyan ng sabon para hindi lumutang ang sabon dol oh. Sabon panglaba ilagay ko. Hindi na siya lumutang. Legit. Salamat boss sa uh, tips nga binigay mo sa akin na pwede lagyan ng sabon. Hindi na siya lumutang. Hindi na lumutang. Ah, dol, hindi na lumutang oh. Legit. Pwede pala ang sabon ilagay. Ngayon pala ako naka testing magbutang ng sabon mga dol. Yan. Hindi na lumutang. Salamat sa nagbigay sa akin ng tips sa paglagay ng sabon sa ginto. God bless.